Hello guys, nandito tayo ngayon sa uh, tawag dito. May ipapakita ko sa inyo na ano, yung puno ng niyog dito sa may likod natin. Kita niyo yun sa may likod natin yan. Ah, uh, pagunong pa paikot-ikot siya, di ba? Tignan niyo. Pagbasta niyo at uh, ipapakita ko sa inyo. Tara. Nag-uwi kasi ako sa amin, ayan. Di ba? Puro nyug talaga yan dito. Lahat ng nyug yan guys, puro tuwid yan ha. Puro tuwid yan, di ba? Puro nyugan. Di ba? Tapos nasa gilid tayo ng kalsada. So ipapakita ko sa inyo guys yung ano, yung puno ng nyog na na baluktot siya. Ito guys, ipapakita ko sa inyo. O, di ba? Yan yung ano, yung puno ng nyog na baluktot. Mm. Di ba? Kakaiba yan guys, yung puno na yan guys ng nyog guys. Ah, di ba? Oh. Sa lahat ng nyog dito, yan lang yung ano, yung baluktot. <laughs> Baluktot yung puno ng nyog. Akala mo pinag pinag-ikot-ikutan siya ng ano, ng ahas. <laughs> Oh, di ba? Oh, saan kayo diyan? Oh. Oh, yan oh. Lahat naman ng katabi niya ang puno ng nyog, ganoon naman. Oh, di ba? Lahat naman ng puno ng nyog ganyan siya. Oh, yan oh. Kakaiba yung nyog talaga na yan, tignan nyo. Di ba? Saan saan nyo makikita yan? Dito lang yan guys sa amin sa ano, sa Tagbarungis, malapit lang yan sa amin sa bahay. Siguro mga tatlong kilometro lang yung layo, ayan. Di ba yan ano? Kakaiba talaga yung puno ng nyog. <laughs> Di ba? Paikot-ikot siya. Yan. Oh. Yan. Tapos sa uh, malapit din tayo guys sa ano, malapit din tayo sa may tulay. Ayan yung tulay. Ang ganda ng tulay, di ba? Oh, yan oh, yung tulay. Tapos sa may kabila, puro basa dito sa gilid niya, puro nyugan yan. Puro nyugan. Wala, may, may mga mais pa nga dito. Tinaniman na ng mais. May mga maisan na pala dito. Tabing ilog ito guys, sa may ilog yan dyan sa may kabila. Tapos yan, puro ano, uh, nyugan. Puro nyugan talaga yan siya, oh, di ba? Dami ng nyug. Wala lang bunga. <laughs> Siguro na harvest na sila. Na harvest na. Nasa gilid tayo guys ng kalsada. Ayan, may mga sasakyan pa dumaraan. Hindi ba?
Nasa tabi tayo ng ilog. Ito ilog yan sa may kabila niya na yan dyan, ilog yan. Tapos sa may kabila doon, puro nyugan din yun, no? Puro nyugan din, no, di ba? Puro nyugan. Ito talaga yung kakaiba na na puno ng nyug dito sa amin. Ano na to, parang viral na ito eh. Viral na ito dito sa amin, itong puno ng nyug na yan. Yan, yung puno ng nyug na baluktot baluktot. <laughs> Baluktot baluktot, oh, di ba? <laughs> Kakaiba talaga yan. Bata pa ako. Maliit pa yan nung ano nung bata pa ako. Maliit pa yan. Hindi pa yan siya ganyan kataas. At saka ang dami niya na ngayong ano. Ang dami niya na ngayong bunga. Tignan nyo. Oh, ang dami niyang bunga oh. Dati wala yan. Ang dami niyang bunga, di ba? Ang dami niyang bunga. Kakaiba talaga yung puno na yan na yan oh. Oh, di ba oh? Kakaiba. Sa lahat siguro sa sa lahat ng nyug dito, ito lang yung nakikita nakita ko talaga ng ganitong puno na ito. <laughs> Parang maliit pa ako ito. Diyan na yan eh. Ngayon ko na lang ulit na videohan ito kasi siyempre alam nyo na, vlogger na tayo. Oh, di wow. <laughs> Vlogger na tayo. <laughs> Kailangan natin ipakita sa kanila yung kakaiba, di ba? Yung kakaiba na nakita natin, yung kakaiba na pwede natin ipamahagi sa mga pwedeng mapanood at pwede nilang ikamangha, o di ba? Saan ka diyan? Yan, pasensya na kayo guys, pasensya na kayo sa ano ha? Sa ingay ng mga sasakyan kasi nasa tabi tayo ng daan, alam nyo naman. O, yeah. Nasa tabi tayo ng daan, yan yung ano, oh. Di ba? Nasa tabi tayo ng daan. Yan, oh. So ito na nga tayo guys, dito tayo sa may uh, tinatawag nilang uh, takduan. Ito yung takduan na sinasabi, no. Nasa tabi tayo ng daan pa rin. Ito yung daan, kalsada papunta ng puerto. So ayan, ito yung takduan na sinasabi nila na sikat din ito ngayon dito sa amin, takduan. Kasi marami silang, may mga cottage na yan dyan sa kabilang gilid. Tapos may mga cottage din doon sa may kabila doon. Nakikita nyo yun? Puro mga cottage na yan sila lahat doon, yun sa may kabila doon. Hanggang doon sa may dulo. So ito lang titambayan kasi ng ano, kami mga lambat dito sa may baba. Pero maganda yan guys, puro ano na yan, beach na yan dyan sa may kabila niyan. So ipapakita ko sa inyo, tara.
So dito hanggang dito lang guys ang ating video. Hanggang sa muli. Paalam.